Hi guys! Welcome back to sa aming YouTube channel at welcome muli dito sa aming munting tindahan. And for today's video guys, ang i-share ko nga sa inyo ay ang pagtaas ng alak. So sa ngayon guys is January eight, twenty twenty-four. Ngayon po ay nagtaas na po ang mga emperador. So sa ngayon is emperador pa lang yan, malamang sunod-sunod na naman yung iba't ibang alak sa kanilang pagtaas. So yan guys, expected na natin yan na every, uh, year or kada, uh, bagong taon o pagkabagong taon ay tumataas po ang presyo ng mga alak. So ayan guys, meron ako ditong listahan ng, uh, pagtaas ni Emperador. Si litro po ay nasa one thousand nine hundred eighty-six na po. So one sixty-six na po ang puhunan. Si long neck naman po ay one thousand five hundred eighteen. Si Junior or si Solo is one thousand three hundred twenty-one. Si Bunso is one thousand two hundred fifty-nine. So, ang presyo po na to ay from Angono Rizal.
Isang Yakult na.
So, yun guys, ang natabi ko lang kasi dito na resibo is pagka New Year niya, ah, bago mag New Year kasi bumili kami nga ng alak. Yung, um, resibo ko nung Pasko is hindi ko na naitabi. And ang nakuha ko na lang na last price is yung sa litro and long neck. Di ko na maalala kung magkano yung bili ko sa mga bunso at junior. So, before kasi, ang presyo po ng litro is nasa one thousand eight hundred twenty na itinaas niya per case is one hundred sixty-six. So, and then, si long neck naman po is one thousand four hundred four lang before, ngayon is one thousand five hundred eighteen. So, ang tinaas po niya per case is nasa one hundred fourteen. So, yung kay Bunso at saka kay Junior, siguro nasa one hundred plus din yun. Pero wala na kasi ako nung old receipt ko para mapag-compare ko talaga kung magkano ang itinaas po per case. So, as of now guys, is si Emperador pa nga lang, tulad ng sabi ko, ang nagtataas. So, yun guys, hindi pa kasi kami namimili ngayon ng, uh, mga alak. Kasi may konting stocks nga tayo no New Year and may natitira pa. Siguro may isang box, tigi-, tig-isang box pa ng long neck and litro and may ilang bote pa tayo dito na nakadisplay sa ating tindahan. And medyo matumal kasi guys ngayon yung alak. Uh, mas mabili pa rin kahit paano is yung ating Red Horse. And ayun guys, Wednesday o Thursday ata yun nung namili din kami sa local wholesaler na yun. And yung suki namin or yung nag-a-assist sa amin ay tinanong kami kung kukuha nga ulit kami or kukuha na kami ng alak kasi nga magtataas na. Pero hindi nga na kami muna kumuha kasi medyo meron pa naman tayong stocks. Nga yung mga hindi naubos nung New Year.
Kasi nung, new, nung Pasko, nakapag-restock ulit tayo nung New Year. Kaya yung stock na naiwan ngayon is New Year lang yan. More on Red Horse lang yung talaga nabenta. So, ngayon is ganun pa rin, mas matumal pa rin yung mga Emperador or yung mga hard. Nabibili pa naman pa isa, dalawa, pero hindi ganun kabilis sa ngayon. Kaya hindi na rin muna kami bumili kahit na alam namin na magtataas nga. Kasi naka, matutulog yung aming puhunan sa pag-restock ng uh, alak. And ayan, kaya naman kahit hindi pa kami nakapamili ng uh, alak ngayon ay updated na kami sa new price or sa tama sa bagong presyo ni um, Emperador. Ay, saan na? Kita ba? Kita-kita kasi masyadong maliwanag. So, bali guys, isama ko na lang dito sa gilid kung paano namin nalaman. Kasi meron po kaming group ng uh, R G C dun sa local wholesaler para updated sa mga announcement po ng aming local, local wholesaler and para na rin po pwedeng makapag-send ng order dito. And um, para kung medyo marami-rami is pipick upin na lang. So, yun lang guys, yung aking share ngayon para update kayo sa pagtaas ng presyo ng Emperador. So, asahan natin ang patuloy or pagsunod uh, ng ibang mga brand or ibang mga klase ng alak ngayong twenty twenty-four. Yun lang guys. Thank you for watching.